Mahal, sasabihin ako sa'yo, kahit anong mangyari, huwag kang tatae sa pantalon.
Ano?
<laughs> Sabi nga nila, ang pinakamatalino sa klase, makakalimutan mo rin yan. Pero yung tatae sa classroom, <laughs> hindi ka makakalimutan. <laughs>
All for the glory of God. It's What time is it again? Hey, you know what it is, you know what it is.
So, what up, what up, what up? So, what up, what up sa inyo mga Juswians, no? So, meron tayong pupuntahan ngayong araw. Pero bago natin puntahan yun at bago ko sabihin kung saan ako pupunta, ihahatid muna natin si Mike Wins. Boyfriend duties muna. Woo! Para bago tayo pumunta sa Makati, maging very good muna tayo as boyfriend.
Sana all.
Kaya, hintayin na natin si Mike Queen. Nandito na tayo sa bahay nila, guys. Tagal.
Daddy duties ka muna ngayong umaga.
Daddy duties.
So guys, on the way na ako sa school ko ngayon kasi sinundo niya ako, ihahatid niya ako ngayon.
Yan.
Grabe.
Ay,
Daddy duties daw muna siya sa umaga.
<laughs>
Bago daw siya pumunta sa kanyang pupuntahan.
Yan. Guys, baka sabihin niyo scripted to ha. Hindi ko sinabi yan ha. Ah, sabihin mo, mabait ako.
Ang bait-bait niya.
<laughs> Yeah! So guys, success. Mission success. Nakahatid natin ng safe dito si My Queen, no? Ano sabi mo?
Hindi ko yan expect hatid mo ko.
<laughs> Di in-expect pero 5 araw.
Cherries, araw-araw niya po yan ginagawa. Apakabait niyang jowa, di ba?
<laughs> Impound ka na?
Wala pa nga eh.
Sige, send mo na lang yung number mo sa Gcash. <laughs>
Wow! Kaya pala nag-abot na 50, tapos ngayon binawi din.
Mahal, sasabihin ako sa'yo, kahit anong mangyari, huwag kang tatae sa pantalon.
Ano?
<laughs> Sabi nga nila, ang pinakamatalino sa klase, makakalimutan mo rin yan. Pero yung tatae sa classroom, <laughs> hindi ka makakalimutan. <laughs> So guys, punta na tayo sa venue, no? Let's go!
Two very boring minutes later.
Bawal ka rito.
Bakit?
Kopyahan pa sila, oh. Mga pare-pares pangalan.
Kuya.
Boss.
Umayaw na. Hindi, wala kang babaon.
Grabe naman yung suotan mo, pang Hawaii, men. <laughs> Na tayo sa office ng GAB, ng Games and Amusement Board. So, kukuha na tayo ng lisensya para sa Pro League. Ano ba kasi yan? Ano ba kasi yan? Ah.
Check daw ang circle. Hindi ko alam ang gagawin.
Anong ginawa mo?
Ginawa ko square.
<laughs>
Tagal ka na hindi nag-aaral eh.
So guys, kasama natin ngayon si JB do, tsaka si Kuya Christian Palma. Ito pala yung Christian Palma namin, hindi yung sa Mavs. Kasi ang dami nagko-comment sa ano eh, sa lineup na bakit 6'4 si Christian Palma? Ibang Christian Palma yun, guys. <laughs> So guys, magano na kami.
Mapangit.
Drug test na drug test.
Drug test.
Sana pumasa. <laughs> Ano yun, pupunoy ng tae.
Kalahati o ano apelyido, sir?
Bringas po.
Patay rin, kuya? Hindi. Sige lang. Pag-ilak, sir, ha? Pag-ilak.
Mapunoy ng tae eh.
Bawal ilak. Paano ako bibidyoan?
<laughs>
Paano ako bibidyoan?
One. Pirma. Sir, anong civil status?
Single.
Eh, parang mananapak si Leo eh.
Kagit.
Ay, paano ang ngiti ka?
<laughs>
O, Captain, sino gumagala si Coach Wing? <laughs> Tuloy-tuloy na yan.
My guy. Yan yung mga my guy ko.
Yeah.
Eh.
<laughs>
Ba't puro coach?
Pero
Against the night.
Ring light, coach.
Against the night. Eh, hindi mapapanood.
Ito, bigyan nyo to ng apat na ilaw, ah.
O, ba't may spongke dyan?
Ano, 5'10", no? Takot pa sa'yo si Coach Wing, ah.
5'10".
Nasa gitna anino nyo.
Wala.
Okay. Welcome vlog to my guys.
Seryoso.
Grabe, oh. May tat... Sarap.
Nag-hesitate pa din kahit picture lang.
Sa sobrang shifty.
Pro naman to eh, hindi naman to college team, di ba? Ensayo tayo ng Monday, tapos mag-integrate na tayo ng kahit na katiting na sets. Tapos offense, defense, yung mga principles lang muna. Tapos we make do of what we have. Ganun na lang muna yung mentalidad natin. Ngayon kung sakasakali na talagang wala tayong choice at bibigyan tayo ng October 7 na game, eh ganun talaga, di ba? Yun lang, Jesus. Lalaki naman tayo eh. Di harapin na lang natin. Pero ensayuhan natin ng Monday. Monday and Wednesday siguro ang practice natin, twice lang muna bago dumating yung game kung sakali ng October 7. Si JB, Coach JB yung captain ball ng isa, si Bagon sana yung isa, kaya lang si Bagon din ano na eh, pa-probinsya na. So dalawang captain ball talaga palagi pagka ako nagba-basketball team. Kayo na lang mag-appoint ng isang captain ball kasama ni Coach JB.
Tong, ikaw na, Tong.
Pili na lang kayo.
Dito.
So na, okay ka na?
Congrats, Tong.
Okay na? Okay. Assignment ng captain ball, alam niyo naman dati pa, mga ensayo natin, dapat kompleto yan. Trabaho niyo na yan. Hindi na namin trabaho. Okay? At saka, professional <laughs> naman tayo. So, trabaho na lang tayo. Okay? Salamat nga pala sa inyo at pinaunlakan niyo si Boss Jay. So siguro, mag-modest target tayo ng semis. Modest target yun ha. Modest target ng semis. Pero ultimate goal yung hardware, yung trophy. Kaya naman yan eh. Lahat naman posible. Okay, wala namang maling sistema. Meron lang hindi sumusunod sa sistema. <laughs> Ganun lang siguro. So, sipag na lang tayo. Okay? Salamat ha. Salamat. Good job.
Hey!
Sabi ko na to, di ba? Ganito na lang to, dalawa.